Nagbitiw na lang sana o nanahimik na lang. Ito ang deretsahang mungkahi ni Attorney Salvador Panelo kay National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo matapos aminin ni Interior Secretary John Vic Remulla na si Anyo kasama si na Defense Secretary Gilberto Chidoro at Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang nasa likod ng pagpaplano ng pag aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sila ang tinatawag na core group sa paghahain kay Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Giit ni Panelo bilang isang dating opisyon ng Administrasyong Duterte, dapat ay hindi nalang lang nakisali si Anyo sa plano bilang respeto sa taong nagmahal at nagbigay sa kanya ng posisyon sa pamahalaan. Iposible e rin Anya na hindi alam ni Anyo na mali at iligal ang kanilang ginagawa, ngunit nanatili itong bulag at bingi. At ginawa pa rin ito laban sa dating Pangulo. Kaya ako binabas ngayon si Ed Anyo. Kahit kami mga dating kasama niya, eh talagang tinutulig sa siya. Sapagkat alam naman ho natin na nagkaroon ng pangalan niyan dahil kay Presidente Duterte. Kaya ginawa niya sa cabinet member, naging chief of staff yan dahil kay Presidente Duterte. Eh alam niya naman, nandun na ako na nasa kabinete siya, pero alam mo na mali. Mali as in mali, illegal as in illegal. Eh dapat either mag-resign ka kung hindi mo na masikmura or tumahimik ka na lang. Aminado si Panelo na hindi niya lubos akala na magagawa ni na Anya Atidoro ang anyay conspiracy o pakikipagsabuatan laban sa dating presidente ng Pilipinas. Pero yung ikaw ay kasama sa plating sa conspiracy, pati naman ikaw, give Diyos ko naman. Brad. Brad ko ito sa SIGMARO. Eh. No, ito'y tumakmong presidente. Nagpagawa ako ng mga t-shirt para sa kanya, sarili kong gastos tinulungan ko siya. At ilang beses siyang inalok ng Presidente Duterte na maging Secretary of National Defense. Tatlong beses yata, tatlong beses siya tumanggi. Tumakbo Senador, tinulungan pa rin siya. Pagkatapos, magpa-plot kayo. Magpa-plano kayo kung paano nyo aarestoy ng iligal, ididitining iligal. At, ikikidnap Bukod dito, itinuturing din ni Panelo na isang malaking kawalang hiyaan ang ginawa ng mga dating opisyal ni Duterte. Anya, binalasubas ng mga ito ang dignidad ng dating Pangulo. Bukod pa rito, bigo rin silang binigyan ng sapat na atensyon ang pangangailangang medikal ng dating Pangulo na nagdulot ng matinding epekto sa kanyang kalusugan, lalo na sa pagdinig niya sa The Hague, Netherlands, kung saan kapansin-pansin ang kanyang pangihina. Hindi lang yan. Mabuti sana kung maganda naman yung ayos ng ginawa niyo. Aba, talaga namang balasubas ang ginawa nyo eh. Talagang walang hiya ang pamamaraan na ginawa nyo. Sinaktan nyo pa yung mag-ina. Tapos, itong si Presidente Duterte, alam nyo na nga may sakit. Ano ba yung dinala nyo sa ospital? O, oh, sige, sabihin nyo. Hindi, nilaga, binigyan namin ng attention. Binigyan nyo ng attention. Hindi nyo nga dinala sa ospital. May ambulansya na doon. Hindi nyo pina-examine na nandun kompleto equipment sa ospital. Pangatlo, na ni hindi nyo binigay yung mga prescribed medicine niya. Kaya nakita nyo, nung nagsalita, napansin mo ba? Nagsalita siya, naka-amerikana nga siya, pero ang boses, garalga, no, parang, ang tingin ko, anong nangyari sa presidente? Baka na mild stroke na ito. Eh, syempre, eh, no bang kinalankan mo yan eh. Hindi niya na pinagpahinga, hindi niyo binigyan ng medisina. Pagkatapos, pinabiyahin niya ng ilang oras yun, labing-anim na oras, mahigit. O, eh, talagang pinapatay niya yung tao. Dahil dito hindi raw masisisi ang matinding galit ng taong bayan sa mga inakalang kaibigan noon ni Pangulong Duterte dahil nakikita naman ngayon kung paano nila tinalikuran ang dating presidente. Kayong mga dating mga nagmamahal kay Presidente Duterte na tinulungan ng presidente, hindi nyo man lang naisip yon Kaya galit na galit sa inyo ang taong bayan, binabas kayo ngayon sa kabila ng mga akusasyon at matitinding pahayag nananatili pa rin tahimik ang kampo ni National Security Advisor Eduardo Anyo at Defense Secretary Gilberto Chidoro hinggil sa isyong ito habang patuloy na nag ang publiko sa anumang susunod na hatba ng magkabilang panig na natiling sentro ng usapin, ang usapin ng legalidad, karapatan at soberanya ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montemon, SMNI News.